Hello, good morning. How much set? Inquire sana ako, sir, about your product.
Ito po sa budget-friendly at best seller.
Thank you sa details. Message po ako pag meron akong kukunin. Salamat.
Okay po, sir.
Hello, mga kagamsters! Good morning! Kamusta kayo? Tara at samahan niyo akong pumunta ng bayan para kunin ang dumating kong parcel o computer set na in-order online sa Billy Booms Computers Main. So ayun nga, mga kagamsters, nang dumating na ako dito sa LBC Sara branch para itanong ang dumating kong parcel ay agad naman akong pinasulat sa papel ng aking personal details including the tracking number ng padala. Diyan nga, mga kagamsters, itinuro na ni Kuya ang dumating kong parcel, sabay tanong kung pwede ba daw namin ma-open ito para ma-check at malaman kung kumpleto ang nasa loob. So ayun, sabi ko kay Kuya, "Sige Kuya, buksan mo na, hindi pa naman bayad yan. Kung may sira o may basag, eh di pwede natin mabalik." <laughs> Hindi naman kasi talaga maiwasan minsan ang pagkasira o pagkabasag ng mga produkto habang nasa transit ito. Kaya mas maigi nang mai-check muna ito bago ko dalhin pauwi. Siyempre eh no, para wala guba-guba bala haw. <laughs> At dyan nga, mga gamsters, na matanggal na ni Kuya ang bubble wrap na nakabalot dito, ang una naming tinignan o binuksan ay itong monitor para matignan kung may basag ba o wala. Nang matanggal namin ito sa plastic ay agad naman namin tiningnan ang kanyang screen dahil ito ang isa sa mga pinaka-importanteng part ng computer. Siyempre dapat malinaw, di ba? Gaya sa pagtingin ko sa'yo, malinaw. Uy! For the go. <laughs> Nang makita nga namin ni Kuya na wala itong basag ay agad naman namin ibinalik sa plastic at sa kanyang lalagyan. Pagkatapos nga namin matignan ang monitor, mga kagamsters, sinunod naman namin tignan ang laman nitong malaking karton na kung saan nandito nakalagay ang kanyang keyboard, headset, motherboard at marami pang iba. Hindi na namin ito inisa-isang tignan dahil parang okay naman ang kondisyon ng mga items sa loob. Kaya ibinalik na namin ito sa kanyang lagayan at sa mga puntong ito, oras na para sa bayaran. Hays, akala kong maiuuwi ko tong libre. Si Kuya kasi naningil agad. <laughs> Huy! Pero buti na lang talaga iningatan ito ng LBC dahil kung hindi, hindi ko talaga sila mapapatawad. <laughs> Huy! Joke lang. <laughs> So ayun nga, mga kagamsters, na nakuha ko ng aking parcel at nakauwi na ako sa bahay ay agad ko naman itong in-unbox ulit para i-assemble at matry kung gaano kaganda, kakalidad at worth it itong binili natin. So tara, let's go, mga kagamsters! Samahan niyo ako sa pag-assemble nito. Diyan nga, mga kagamsters, ang una kong tinira dyan ay ang kanyang monitor na kung saan nilagyan ko ito ng stand, konting mekos-mekos lang at tran! O, di ba? Nakatayo na siya. Mabilis lang, no? Siyempre, mabibigat na mga bagay, mabilis lang natin masolusyonan at magawa yan. Ako pa, iya di puga. Do si tikal-tikalon ta di haw. <laughs> Huy! <laughs> Ito siguro ang epekto sa akin kapag nagvi-VO ng madaling araw, no? <laughs> Nagiging masigla ko, parang nakalatigo 50. <laughs> Uy! Yots do naglayo na ta sa istorya ta haw. Ama, nilatigo ta karon. <laughs> Going back nga dito sa ating unboxing, mga kagamsters, na kung saan nailabas na natin ang mga laman nitong malaking box. At sa puntong ito, ang aking ipapakitang gilas sa inyo ay ang pag-ayos ko nito ng CPU or Central Processing Unit. Ay, di po ga, nagslang na. <laughs> Grabe kita nakatikalon pa eh. <laughs> Uy, for the go. <laughs> Diyan nga, mga gamsters, sobrang hirap ng ginagawa ko dyan dahil magkakabit lang ako ng mga screw nitong fiberglass na cover nitong CPU na alam kong walang makagagawa, kundi ako lang talaga makakagawa nito, mga gamsters. O, kita nyo yan, mga gamsters? <laughs> Dahil kung maitatanong nyo, mga gamsters, marunong ako magluto. Marunong ako magluto ng pochero, nilaga, tinulang manok, pinirito, at marami pang iba. Huy! Anong kinalaman ng pagluluto sa pag-set up ng computer? <laughs> Kuyawa, uy. <laughs> So ayun nga, mga gamsters, malapit ko na matapos itong sobrang hirap kong gawain dito, mga gamsters. Kaya hindi ko na ito papatagalin at sa matinding transition, boom! The Billy Booms Computers is the best. So mga gamsters, this is the final look of our computer set at hinding-hindi ako nanghinayang sa pag-purchase ng produkto nila. Mga kagamsters, if you are planning to purchase computers and other related products, you may comment down below or directly message Billy Booms Computers page. Boom tarat tarat, boom tarat tarat, tararat tararat, boom boom boom. Actually guys, binili ko yan para sa puting aso na yan. Marunong kasi mag-computer yan eh. Patapos na, matinikal pa. Uy! <laughs> Yun lang, bye-bye!